Yes, good afternoon po. Tapos natin magkiskis ng palay dito tayo. Ito, saging sabaw. Pwede na siguro yan. For next week na lang siguro. Sunod na araw na lang. Hindi ko malaman ang gawin ko. Kuha ako ng kahoy o eh. Kuha ng saging. Ito, dalawang buwig din ang isa. May isa ba doon? Ayun o. Oh. Kulang na rin yun. Mayroon pa naman akong saging doon. Sunod na araw ko na lang balikan yan. Dalawa. Kahoy na muna kunin ko. Yung kakambings na wala. Ayun. Ito pa oh. Dalawang buwig. Sunod na araw. Ito pa oh. Yun oh. So bale tatlo. Kasi mahirap na pong daanan eh. Wala nang daanan dito. Shortcut. Iikot ako. Kung kakambing doon. Tatlo doon, tatlong buwig doon. Tingnan natin. Karaan din tayo kumuha eh. Ngayon kahoy po hanapin natin. Sila raw kahoy panggatong. Tama ito baka January o ewan ko kailan sila pagapas. January o December. Kasi January ay January ako eh. Hanap po ako ng ano rito, kahoy. Ito na, itong mahogany. Baka paputol ko ito. Tapa, gapas sila ng tubo. Isa, dalawa, dalawa, hingin ko yan. Mahogany. Mahogany tree. Yung tatlo na yun, tatlong buwig na yun, pwede na yun. Parang mayroon din doon eh. Oh. May bunga kaya yun doon? Kahoy na lang hanapin ko rito. Ang problema ko po, daanan. Ah, kasi hindi ko kabisado dito ang daanan. Ang daanan, hindi ko kabisado. Ah, hanap ko ng kahoy dito. Ayan. Ay. Oh, may tubig. Oh. Yan, anahaw ba yan? Ay, ito, pwede ito kahoyin ah. Yan nga. Kung tuyo na ito. Ha? Ah, pwede na ito kahoyin. Kasi mabigat, malayo po daanan ko. Pwede siguro yan, ng piraso yan. Ayan po. Uy, ito na to. Kahoy din. Ang bagong putol to eh. Oh. Kunin ko po yan, kahoyin ko yan.
Oh, daming kahoy oh. Dalawang piraso niyan. Hirap na ako magdala niyan. Ba, tanggalin ko muna yung aking ano. May bag akong dala eh. May slab doon. Ayan po, kuha ako ng kahoy. Oh. Yes! Ay. Kuha tayo ng kahoy. Nagpatungan ng cellphone ko. Teka nga. Sira na po yung aking ano eh. Ayan. Hirap pwesto ko. Uy, malutong na. Pwede na yun. Saan yung kahoy ko kunin ko? Ang patungan ng cellphone ko. Ay. Ayun. Ang natin doon. May mga luya rito. Ayan po, kunin natin kahoy na yan. Natin patungan ng cellphone. Bahala na. Ayan. Kahoy po yan. Usog natin konti. Ayan. Kunin po natin kahoy na yun. Watch lang po kayo. Kuha tayo ng kahoy. Sabit-sabit lang po tayo rito. Kumuha ko ng kahoy. Ay. Tuyo na. Ito naman ako sa head and shoulder. Tuyo na to. Yung bang pogi ito? Mahaba masyado. Kunin ko dito. One zero. Wow. Ah, bigat. Tingnan natin kung ilang piraso makuha natin dito. Yes. Isa. Uy. Yan po, isa na po nakuha natin. Tingnan natin ilang piraso makuha natin dito. Wow. Baliktad pa. Talian ko na to. Yun. One. Nakuha ko ng saging. Kahoy na lang kunin natin. Ah, hilaw ito.
Hilaw po yun. Ito hilaw. Yung mga ano lang kunin natin, tuyo. Tuyo lang po kunin natin. Dalawa lang. Yes. Ito. Hilaw din. Ito lang tuyo. Ito lang tuyo. Ito lang kunin natin. Sabit ko dito. Yun. Okay, siguro ito. Kaya pantay kalawiti po tayo. Itak natin kanan. Ito lang siguro. Balikan ko sa doon na araw naman. Hirap ang buhay. Mas malaki ito tsinelas natin. Diba? Mahabang mahaba. Ayun. Tuloy din natin to. Haba eh. Kailangan ito magpaa. Magpaa po tayo. Talian ko na lang ito. Yan. Na. Hilaw to. Hindi pa tayo kukuha ng ano, hilaw. Ito tuyo rin oh. Pwede to. Minsan na lang. Ayan.
Ito pala, oh. Ang daming kahoy dito. Kunin ko ito. Pero bukas balikan ko. Tingnan natin kung madala natin lahat. Madala. Yes. Abay. Talian ko na lang yan. Daming kahoy dito. Ayan, dami po. Pwes na tayo. Ito. Tingnan natin kung kaya natin dalhin to lahat. Ayan oh. Kasi tuyo na ito eh. Tapos magsibak tayo ng kahoy. Wow. Yes. Ayan. Ayan po. Talian natin yan. Ayan. Yan po nakuha natin kahoy. Talian natin. Ayan. Kasi malayo po ang daanan natin eh. Ayan o. Right. I'll be back po. Yes, welcome back po. Ayan ang kahoy natin. Oh. Sinibak natin pa natapos. So, dito si Marjon. Si Marjon naglinis. Marjon! Ayan po si Marjon, tingnan nyo. Anong kalupit. Ayan. Lupit si Marjon, malinis. Pati kalsada nililinis. Pati ito karon oh. Nakuha niya rin eh. Ang ranaw ito. Maskig si Marjon oh. Marjon! Ayan oh. Yahoo! Kaway-kaway ka bla! Timukbol si Girlio ko, kapag kaway-kaway. Ano? Isa-isa niya yung ano, dampot yung ano. Masipag yan si Marjon. Kahit ganyan niya si Marjon, sadyang ganyan na yan. Yahoo! Lang to. Yan po. Tapusin na natin si Bak ito. Right. Thank you for watching. Ayan po. Of course, sa ating mga O F W sa mga panig ng mundo, maraming salamat po. Alright.